Patuloy ang pagsusumikap ng gobyerno na solusyonan ang problema ng baha, partikular na sa Metro Manila. Sa tulong na rin niya ng ikinasang Bayanihan sa Estero. Si Bernard Ferrer sa report live. Bernard?
Dayan, patuloy ang sinasagawang paglilinis o declogging ng drainage system ng DPWH upang maiwasan ang pagbaha sa mga lansangan. Isa nga sa tinutukan ng ahensya ang Timog Avenue sa Quezon City. Kabilang ang Quezon City sa mga lugar na matinding naapektuhan ng mga pagbaha dulot ng habagat at sunod-sunod na bagyong tumama nitong Hulyo. Bago tumulak patungong India para sa 5 araw na state visit, inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang malawakang kampanya ng paglilinis sa mga kanal at daluyan ng tubig sa Metro Manila upang matugunan ang paulit-ulit na problema ng pagbaha tuwing tagulan. Ang programang Bayanihan sa Estero ay nakatuon sa 23 estero o creek na kinakailangan ng agarang aksyon dahil sa siltation, tambak ng basura, mabagal na daloy ng tubig at pagiging flood-prone o madaling bahain. Ayon kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan, ang pangunahing suliranin sa patuloy na pagbaha sa Metro Manila ay ang lumang drainage system na 70% ng nabara o napuno ng burak at latak. Dahil dito nasa 30% na lamang ng kapasidad ng mga kanal at estero ang nadadaluyan ng tubig ulan. May umiiral na master plan para sa 8 major river basin sa bansa, kabilang na ang Pasig Marikina River Basin. Gayunman, nilinaw ni Secretary Bonoan na wala pang komprehensibong plano para sa internal drainage system ng buong Metro Manila. Ngayong linggo magsusumite ang DPWH ng listahan ng 9,846 na flood control projects na natapos mula Hulyo 2022 hanggang Mayo 2025. Kalakip nito ang mga detalye hinggil sa pondo, petsa ng pagsisimula at pagtatapos, at kasalukuyang estado at implementasyon ng bawat proyekto. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa DPWH. Dayan, ang Timog Avenue kung saan ako nakatayo ngayon ay isa sa madalas bahain at lumulubog sa tubig ulan pag madalas yung o malakas yung pagbuhos ng ulan. Nagdudulot ito ng abala sa mga motorista dahil hindi ito madaanan ng mga kababayan natin tuwing lumulubog sa pagbaha. Dayan?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.